Mama, mama,
Mama! <laughs> Mama!
Tata.
Guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, tuturuan ko siyang magsalita. Kaya first word niya kasi is mama, papa, and tata. First word is mama. Second word is papa. Third word is tata. Tata is for ate. Ang mga baby kasi, para silang mga parrot. Um, kung matatandaan nyo, nung months old pa lang sila, pagka kinakausap natin sila, tinitingnan nila yung buka ng ating bibig. Tapos, in a few days, magsasalita na sila. Yung si-, nagsasalita sila kahit hindi na, kahit hindi sila maintindihan. Tapos, Uh, third word is tata. Pag tinuturuan ko siyang sabihin niya yung word na ate, sasabihin niya tata. Kaya ang tawag niya kay ate, si tata. Mama. He's already nine months old and nag-start siya magsalita. Hindi ko na lang siya na-vlog. Um, first word, ah, first word niya nung age niya ng eight months old last month. Nagulat kami, nagsalita siya ng mama. Mama, pagka pag dedede siya, sasabihin niya, Mama, dididi. <laughs> Kasi nagbe-breastfeed, breastfeed pa rin kami kahit kahit may work ako. Tapos yun, nung sobrang busy ko na, hindi na ako makapag-breastfeed. Tuwing gabi, tuwing gabi na siya sa akin dumedede, magdamag. Kaya minsan napupuyat ako. Sa gabi siya sa akin dumedede. Kaya yun na naging daily routine ko. At buti nga ano, nagkakaroon pa ako ng gatas. Kaya hindi ko pa rin siya tinitigil kasi malakas pa rin naman yung gatas ko. Kaya alternate. Tsaka, <laughs> at saka ano na din, tipid. <laughs> Kasi katulad niyan, Sabado at Linggo, pag walang pasok sa akin siya dumedede. Hindi siya dumedede sa bote pagka nandito ako. Pero pagka wala ako, hindi ko pa nga siya nakita na dumedede siya sa bote eh. Kasi pag andito ako, alam niya sa akin siya dedede.
A few moments later.
Ah, ah ayan. J J! <coughs> Napakainitin ng ulo. J J! J J! Mama shark chut chut churut churut. Mama shark chut chut churut churut. Mama shark chut chut churut. Inaantok pa siya. <laughs> Pero pinapagod ko muna siya bago ko siya patulugin para plakda agad ang baby. J J! Mama shark chut chut churut churut. Mama shark chut chut churut churut. Mama shark chut chut churut churut. Mama shark. Ha! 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 Mama shark chut chut churut churut. Inaantok na, inaantok na ang aking chong chong. <laughs> Mama, di di di, di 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 na muna kami. Bye-bye. Hope you liked this video and don't forget to like, share, and subscribe. Please turn on the notification.